Wala.
At ito na po itong part two ng pagbisita natin dito sa Hagonoy, Bulacan. After sa Barangay San Agustin, dito naman tayo sa Barangay San Miguel. Barangay na to ay isa sa mga apektado dahil inabutan na ng araw bago umupa yung tubig. Parang naging kuha na siya, eh, catch basin. Uh, tinaasan na yung kalsada, nagsisimula pa lang. Actually, inuna yata yung drainage. Kaya lang nung tinaasan, uh, binabaha pa. Ilang beses nang tinaasan tong area. Dito po yon sa San Miguel ng Hagonoy, Bulacan.
Kasi pero konti na lang eh. Ah. Ah.
Hanggang saan yung baha dito nakaraan, sir?
Ah, abot po rito, sakto yan. Sabi niya, hindi po, lubog po yung tricycle namin, hindi po kami pwedeng bumaba.
Sige, madano.
Kasi hanggang dito ba, ayan, hanggang dito pag-ahon, tamo, patagin mo ito. Ayan, hanggang dyan ba, ayan, kulay green. Ah, tama, kulay green na yan, ayan o.
Abot. Abot pa lang ang makina.
Oo, oh, ayan, malalim. Kaya lubog ka rito pagka bumaba ka rito. Bangka lang nakakano rito. Wala nang high tide eh. Kami na lang nakakano na lang.
Baka abutin na yung bangka, no?
Oo, mahirap pa sila, mababa na.
Ah, malalim pala, San Miguel.
Pero kung malalim, eh, puro bangka po yung sinasakyan nila. Ala ka na.
Okay.
Puro bangka yung sinasakyan niya na.
Abot ang tuhod pala dito sa San Miguel, kabayan, no?
Ah, oo, yun, alam po. Kapra-kapras. <laughs> Magkabistis, tapos lalakad naman, kapras.
Meron yung mga tricycle, sir, sa Bulacan-Bulacan, eh. Yung makina hanggang dito sa taas, oh. Sa, kaya parang toro-toro ito tawag doon.
Eh, ano po yun eh. Tora-tora na po yung tawag doon sa Bulacan.
Tora-tora.
Oh, yung,
Kaso gano'n, wala kasi permit ito. May permit kasi ito, sir, no?
ah,
Hindi siya pwede biyahe araw-araw.
hindi po. Tora-tora po yun, yung nasa angkot na yung ano, yung makina.
Oh, tora-tora, oh.
Tama ba, tama eh.
Malalim pala dito, oh. Sino kabayan?
Ayan, sakit na.
Oh, hanggang tuhod, oh.
Mababaw na nga po yan. <laughs> Ito po sa parapo na yan. Madulas na din po pala yata sa inyo. Ah, sige po. Eh, may ano na po dyan.
Ay,
Ayan na po yung drainage po.
ay, inuna yung drainage.
Ah, po.
Drainage yan, di ba?
Ah, po.
Tapos sunod yan, kalsada na.
Kalsada na po, pagka po tinambakan po yan.
Drainage muna.
Ah, drainage mo na po. Tapos tampak na po lahat.
Kalsada na.
Ah, kalsada na po yung pagka natambakan.
So sa tingin mo, sir, kapag tinaasan na yun, aabutin pa rin yan, di ba?
Hindi naman po, bagay ano lang po yan. Kasi bagay ano lang po.
Diba?
Tuwing malaking high tide na po na kaya siya inabot eh.
Oo, sige, sige. Bakit matagal umupa yung tubig dito?
Ano na po yan, yung baha na po. Kaya ganyan, dito po, madulas. Hindi mo madulas datang.
Wala, may amoy na yung tubig.
Ito ang gas station bukas.
Ako, bukas po yun, kasi mataas po yun.
Ayan, taas na yan ah. Drainage. Pero mukhang matagal ang walang gumagawa.
Eh, nagbabaha po kasi, may napag-abutan po ng ano, high tide, babaha. Ito, natapos na yun. Yan po, mga dalawang linggo po siguro. Ah, baka po, yun din pinagawa nila. Dalawang linggo din naka, eh, dalawang linggo pa talagang baha. Eh, hindi na po. Papunta na po doon sa ano, tapatan. Naalala po bata. Ah, ganun po. O, lagpas na po natin. Ito makapasok yung motor eh.
Ayan.
San Miguel po yung Purok Tres po yun.
So ito kami. Purok tres, San Miguel.
Ah, papunta pong Purok Dos, Purok Uno.
So ito yung tinaasan nila. Ito drainage to muna. Yan, kung ito nataasan na yan, kasunod yung kalsada. Mga ilang metro kayo ito, sir, tinaasan nila?
Hindi ko lang po yung ilang taas po na yun.
Mga taas din pala ng ganyan kataas. Pag ganito, sir, abutin pa ng bayan?
Yun, ngayon lang po inabot.
Dito kasi kailangan mo ng taasan yung kalsada parang para pag nagkaroon ng bagyo, abutin pa rin, makakadaan pa rin yung mga tricycle, sir, no? Grabe na ba yun, no? Naging stagnant na yung tubig, oh. Yung skin ito. Ganyan dapat yung bahay dito, yung mga may second floor, no? Tsaka yung garahe nila, mataas na rin. Iabutin ng bahayan. Grabe yung lalim, oh.
Dos.
Purok dos, San Miguel.
Mm.
Hanggang saan po yung baha dito nakaraan, ma'am?
Hanggang din sa may dib ah.
Taas naman. Kahit tinaasan na yun, abot dibdib pa rin.
Ilang pas ka?
Lampas pa.
<laughs>
Uh,
Tatay! Tatay!
ah, tatay niya.
Lumalabas!
Hanggang dibdib, ma'am. Kapag dyan ako nakatayo, hanggang dibdib. Okay.
Ay, hindi na. Pag nandito ka lang.
Ah, kapag nandito ako, hanggang dibdib.
Oo, hanggang, oh, hanggang dito. Maliit kasi ko siguro kaya hanggang dito. Eh, ngayon bumabaw na eh.
Hmm. So yung mga nakatira dito, ma'am, ah, lumipat sa evacuation center?
Oo, yung iba nasa evacuation.
Tapos kalsada.
Hindi, nagkalat yung mga ano, kaya na dahil nabubulawak na mga sasakyan, tricycle.
Hmm.
Mga nagkalat na mga bato, buhangin.
Ano nagkalat, ma'am yun? Hmm. So sa tagal nyo na dito, ma'am, ilang beses nang tinaasan tong kalsada?
Madalas taasan niyan.
Nataasan na rin to?
Oo, pang pangalawa na yata ang taas yan.
Kulang pa rin, no?
Kain na yung pangalawang pataas na kalsada na to, no?
Ah, tatlo na pala.
Tatlo na.
Oo, kasi
So, ito yung pang-apat na yan.
pangatlo na 'to.
Pangatlo na yan.
Mm. Taas ng pataas ng kalsada, eh, ganun na binabaha din.
Ah, so yun.
Dapat ang lunasan nila yung kung paano maiiwasan yung baha.
Oh, tsaka paano mabilis lumabas yung tubig, ma'am?
Pataas ng kalsada, ang kawawa lang yung mga nasa looban tulad namin, nasa may likurang ilog na yung dulo.
Bahay, kayo yung lalim.
Pag pumasok ka dyan, nung nakaraang kalaliman, malalim dyan, pero ngayon pababaw na.
At tubig kasi maghahanap ng labasan yan.
Mm.
Pero napapansin ko dito kasi yung tubig hindi gumagalaw eh.
Mm.
Oh, labas-pasok dito.
Galing yan sa'yo, labas-pasok lang yan.
Oh, may mga isda na dito. Oh. Maliliit, parang dilis.
Oo, maraming isda dyan, mga arroyo.
Ito, papuntang ilog na to, mama. Malalim na to.
Oo. Oh, ma um, ano dyan, may pathway naman dyan, kaya lang pag nababa ka sa pathway, malalim na rin.
Wala.
Wala na kasi mababaw na eh. Pero noong kalakasan ng bagyo, tsaka yung may baha, puro bangka lang maidadaan na tricycle.
Puro bangka dito. Hmm. So pag ganyan yung bahay.
Ay, pag may pera lang yan. Ay, ilang gawa na rin ang gate yan kasi laging ina... Ay, tulad nun, nung kinalawang na naman yung kabilang gate niya.
Oo, oh, grabe pala na yung baba, no?
Oo.
Persado pala yung tricycle pagpapasok.
Ay, paano ito yung nabula, na ano sa tinambak nila, yung, yung kasing gumagawa ng kalsada doon.
Oh.
Hindi muna sinilop yung mga bato-bato nila bago iniwan.
Yung mga tricycle dito, parang di tatagal, ma'am, no?
Tricycle namin si Rana. Oo, nakakailang biyahe na, na eh ngayon, hindi pa rin napapagawa.
Ah, pwede niyo gawin, ma'am, yung improvise na tricycle, yung nililipat nila yung motor. Mahirap, eh, tataasan, mahirap na.
Mahirap. May, may, matataasan kaya lang, siyempre gastos.
Nagastos pa rin.
Magastos ka rin doon. Bibili kang bakal, bibili ka ng mga gamit, pawe-welding mo yun. Nabigyan na yung ibang lugar. Siguro huli kami.
Saktong-sakto, pati mga truck dumadaan dito. Eh, issue na ng drainage na pinagawa nila. Um, diba, dyan naman yun, saktong-sakto sa truck, oh. Although, yung mga ibang bahay dito, nilagyan nila ng harang para hindi pasukin ng tubig. Kaya lang, nung kasagsagan ng bagyo, lumalampas to dyan. Yan, so ganito kataas yung tubig. Ganito kataas yung gagawin nila kabayan, pati kalsada yan. After uh, ilang araw. Yan, ayan, no? Kailangan ko na ito, stainless.
Wala din ang tubig dito sa Hagonoy.
<laughs> Kung tataasan mo yung kalsada, dapat yung bahay din, di ba, tataasan?
Opo, eh, wala pang pataas.
Ganon din yan.
<laughs>
Wala, wala, wala. Hindi makasabay yung iba.
Sabay.
Kasi gastos yan.
Hmm.
Ganon yung kabayan. Pag tinaasan yung kalsada, dapat bahay din.
Hmm.
So yung first floor mo, yun ay magiging pinaka, kan mo, foundation.
Ah.
At yun po yung latest update dito sa San Miguel. Nagsisimula pa lang taasan yung kalsada dito. At ang malaking tulong daw kasi nung tinaasan na to siya, yung mga tao makakalakad na dyan, hindi inaabutan hanggang tiyan. Kasi ngayon kung dito ko tatayo mismo sa baha na yan, lampas sa may tiyan pa yun or abutin pa ng dibdib. Ganun katindi. At abangan nyo yung next video nito, doon naman tayo sa Barangay San Jose. Marami na rin sanhi nagkukosta. Ayon sa mga residente, parang bawat taon daw lumalala. Previous year, hindi naman ganito, uh, umaabot ng ilang araw bago uupa yung tubig tapos hindi ganun kataas. So maraming mga dahilan, bagyo, climate change, mga ibang project, tinataasan yung kalsada. Pan pa yan, patuloy pa yung tataas ng tubig bawat taon. Ganun naman ginagawa nila dito, kailangan taasan din yung kalsada para hindi abutin o hindi lulubog totally.